Ang bata, dinala?
Oo, dinala eh.
Ang babaeng yan talaga, oh. Hindi naman kaya magsustento. Napaka-intermitida. Tumawag ka na ba sa bahay ng nanay niya?
No, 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 not yet, ma.
Saan pa ba pupunta? Patrick, kunin mo ang bata.
Ma, sigurado ko hindi bibigay ni Irene yung anak ko.
Kung gusto niyan lumayas, pues sige. Pero huwag niyang bitbitin ang aking apo.
Pwede ba? Hindi papayag yun eh. Dahil matigas ang ulo ng babaeng yun.
You see what I mean? Right from the start. I told you. What? Did you listen? Did you? Oh, of course not. You were too busy trying to prove you were a man. You threw away your career. You wasted the best years of your life. For what? All for that woman. Ngayon, naniniwala ka na?
Will you stop nagging me? Sakit na nga ng tenga ko dahil sa bunganga ni Irene, dinadagdagan mo pa.
Just get your son. Huwag mong susundo-sunduin ang babaeng yan, ha? Lalaki lang ang ulo. Gagamitin ang aking apo para i-blackmail ka.
Ano ba?
Kunin mo si Jopet.
Kung gusto mo yung apo mo, makukuha mo, pero wag mo akong didiktahan.
Kuya Marco.
Sita, I'm so sorry. Condolence, ha?
I'm worried about
Kumain ka kahit konti, ha? Condolence po, Tita.
Baka gusto mo munang umuwi. Hindi ka pa nagpapahinga.
Dito muna ako kay Justin.
Oh, Eric.
Condolence po.
Halika muna. Ah, Han? Si Mr. Santos. Pasensya ka na, she's still in shock. Ah, baka gusto mo ng soft drinks o coffee?
No, thanks.
How have you been?
Si Janet nandyan.
Puntahan ko muna po si Sita. Sita, condolence. Nakita ko lang sa obituary. Tinawagan ko rin yung mga kabatchmates natin noon sa pre-med. Probably, it wasn't meant to be. It wasn't meant for you. Pero hindi kita masisisi. Naiintindihan kita. I know how you feel. Look on the brighter side. Mag-anak ka na lang uli.
Ate?
Please go.
Ate? Ate, sandali lang. Ate!
Mga po. Pa!
Oh!
Pareng Eric, thank you. Thank you talaga. Thank you, pare.
Bakit?
Thank you.
Thank you, son.
Sir Eric, sinabi na ho sa amin ng papa niyo na pag-aaralin niyo si Gemma.
Pare, okay ka talaga. Thank you.
Sabi ko naman sa inyo, eh, talagang mabait tong pinsan ko si Eric, eh, right?
Sir, mahuli na po kayo sa susunod niyong appointment.
Okay. Siya nga pala, sinabihan ka na ba ng mama mo na malapit na ang SK elections? Nag-file ka na ba ng candidacy mo?
Pa, mamaya natin pag-usapan. Alam niyo naman ayokong pumapasok sa election na yun eh.
Huwag kang umalis, ha? Mag-uusap tayo.
Mamaya na. Sige, pa. Mauna na kayo.
Bye, Uncle.
Baka malate pa kayo. Okay, bye-bye.
Bye, dito muna ako. Dito muna ako kay Eric.
Uy, basta tulungan mo ako manligaw doon sa lahat ng mga babae sa Maynila, ha?
Ah, kaya naman pala eh.
Sabi ko nga sa'yo, di ba? Mautak tong si Eric.
Oh, mautak nga. Pero okay lang yun. Sige, kahit sinong babaeng makita natin sa Maynila, liligawan natin at mapapasagot natin. Sa isang kondisyon.
I know that, I know that. Kailangan ka man libre.
Mismo.
Yes, you have to treat us.
O sige, itakas na natin kotse ni Papa. Halika na.
Okay.
O, Adet, mga bilin ko sa'yo ah. Ngayong wala na ako, ikaw na ngayon ang tatay yung panganay. Tsaka huwag mong pababayaan yung pag-aaral mo, tsaka yung mga kapatid mo. Pag may nang-away dyan, upakan mo kagad.
Oo na.
Tsaka ikaw, huwag mong bibigyan ng sakit ng ulo si inay ah. Tsaka huwag niyong pababayaan yung pag-aaral niyo. Dahil pag nakatapos ako, kayo naman pag-aaralin ko. Pag naging arkitekto na ako, paayos ko itong buong bahay. Ha? Bunso, yung alaga natin pusa ah. Huwag mong pababayaan.
Opo, ate.
Tignan mo tong bestida, ha? Ako na nahi nito. Bagay na bagay sa ito. Tignan mo, sexy, sexy.
Nay! Nay! Nay, nay! Pambabae yan eh. Tsaka tingnan niyo nga, kita na kaluluwa ko dyan eh.
Ah, basta, dadalhin mo to sa Manila.
Gemma! Gemma! Andyan na sina Eric at Ponzi.
Ah, okay.
Oy, bilisan nyo. Dalhin nyo ng gamit ng ate nyo.
Ang anak ko pupunta na ng Maynila. Anak, mag-ingat ka doon, ha? Kung ano man ang mangyari doon, balik agad dito, ha?
Huh! Ano naman magiging problema ng anak mo ron? At saka kung meron man, kayang-kaya niya yun.
Babae pa rin ang anak mo, Ambo.
Nay, kahit naman babae ko, kaya ko naman sarili ko.
Kita mo na. Mag-ingat ka, anak, ha?
Opo, tay. Halika na. Diyan si Eric eh.
Gemma, halika na!
Ano ba?
Andiyan na! Andiyan na!
Go, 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 go!
Ay! Oy, halika na! Halika na! Manila, here I come!
Bye!
Oy, ano ba? Bilisan niyo!
Bagal, bagal!